Pahirapan din po ang paghatid ng tulong o itong mga augmentation support sa mga lokal na pamahalaan dahil yan sa hindi po madaan ng mga kalsada at marami na rin pong mga binahang lugar. May update po dyan ng Bombo Radyo Cauayan.
Pahirapan ngayon ang pagbiyahe sa mga augmentation support ng DSWD Region 2 mula sa Central Office para maihatid sa mga apektadong LGU sa mga residente sa lambak ng Cagayan. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Cauayan kay Regional Director Lucia Alan ng DSWD Region 2, sinabi niya na tuloy-tuloy naman ng monitoring katuwang ang mga LGUs. Inaasahang matapos ang pananalasa ng Bagyong Pepito ay makakapagsumite na ng datos sa mga apektadong LGU kaugnay sa kabuuang bilang ng mga pamilyang naapektuhan ng bagyo. Samantala, nagkaroon na rin ng kakulangan ng family food pack sa bahagi ng Palanan, Maconacon at Divilacan, Isabela. Gayunman, may mga nakahanda namang supply para sa naturang mga LGUs dahil sa bago pa man manalasa ang bagyong Ofel ay nakapagpadala sila ng goods gamit ang Black Hawk helicopter ng Philippine Air Force. Sapat pa naman ang preposition family food pack sa lalawigan ng Nueva Vizcaya, bagamat sa ngayon ay nahihirapan silang makapagbiyahe ng mga augmentation supply mula sa central office dahil sa mga hindi madaanang kalsada at hindi mapasok na mga lugar dahil sa pagbaha.
Natin yung pagdadala na doon, no? Yes, sa ating mga kababayan, no, na sinasalanta ngayon ng bagyo ay iba yung pag-iingat lang po, no? Talagang very challenging itong nangyayari sa atin, no, ngayon, no? At tayo po ay makipagtulungan sa local government unit, mga barangay officials. Pero higit sa lahat po, yung mismo yung ating kaligtasan, tayo na mismo po yung gagawa ng paraan para mailigtas po tayo sa anumang kapahamakan.
Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Cauayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jason Felina nag-ulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!